Ano, ba't ang sama ng tingin mo sa akin? Aming. Ano? Anong gusto mo? Pakit ka pa dyan, oh. Pakit pa talaga eh, oh. Arte-arte, ano, galit ka pa sa akin, ano? Umupo ka pa talaga, ano, tulog ka na. Ikaw, eh, di ka na umuwi sa inyo. Uwi na sa inyo. Oh, ayaw talaga nito umuwi sa kanila. Hmm, gusto na dito tumira, wala nga ako ipapakain sa'yo. Ano ipapakain ko sa'yo? Ah, wala nga akong maipakain sa'yo eh. Ano? Simangot ka pa dyan. Ah, sama pa ng tingin mo sa akin, oh. Ano, isnabero pa eh, oh. Oh, isnabera. Ano to, oh. Sama ng tingin. Ano? Ang sama ng tingin mo sa akin, ah. Ah, arte eh, oh. Oh, tulog na ako. Gusto mong matulog. Eh.